Isang ina mula sa Kentucky ang nagsabing nasagot ang kanyang panalangin sa pinakahindi inaasahang paraan. Isang larawan mula sa loob ng kanyang sinapupunan. At kung titignan mo ang ultrasound ng kanyang sanggol, tila ba may malaking kamay na humahawak sa ulo ng bata. Para sa kanya, ito ay ang kamay ng Diyos. Pero ang tanong, himala ba ito o isang optical illusion lang? Sa video na ito, susuriin natin ang buong kwento mula sa pananaw ng siyensya, pananampalataya at ang kapangyarihan ng panalangin sa panahon ng pangamba. Tuklasin natin ang misteryo ng imahe na ito. Ilagay mo ang sarili mo sa kalagayan ng isang ina. Buntis ka, malapit nang isilang ang iyong anak. Pero imbis na saya, kaba ang nararamdaman mo. At sa isang ordinaryong araw ng pagsusuri, may isang imahe kang makikita na hinding-hindi mo malilimutan habang buhay. Ito ang nangyari kay Amanda Foster, isang 33 anyos na ina mula sa estado ng Kentucky sa Amerika. Habang nasa kanyang 32nd week of pregnancy, sumailalim siya sa isang routine ultrasound. Alam niyo na, yung normal na check-up para masigurong maayos ang kalagayan ng bata sa sinapupunan. Pero ang araw na yon, naging kakaiba. Habang pinagmamasdan nila ang screen, tila may isang hindi maipaliwanag na imahe ang lumitaw. Sa likod ng ulo ng sanggol, sa tiyan ni Amanda, may isang hugis na kahawig ng malaking kamay. Isang kamay na tila maingat na sumasapo o humahawak sa ulo ng bata. Para kay Amanda, hindi ito basta visual pattern. Hindi ito basta shadow. Ito ay literal na sagot sa kanyang dasal. Sapagkat ilang linggo bago ito, dumanas sila ng matinding pangamba. Sinabihan sila ng doktor na posibleng may problema sa puso ng sanggol, malapit sa mismong aorta. At sa mga magulang, alam natin na kahit simpleng aberya sa sinapupunan ay sapat na upang hindi makatulog sa gabi. Pero kung may problema sa puso ng bata, iba ang bigat. At kaya, gabi-gabi, taimtim ang panalangin ni Amanda. Kaya isipin niyo ang damdamin niya nang makita niya sa ultrasound na para bang literal na may kamay na humahawak sa kanyang sanggol. Parang sinasagot ng langit ang kanyang dasal. At ang sagot ay nakaprinta mismo sa medical image. Sa isang iglap, ang mundo ni Amanda na puno ng pangamba ay napalitan ng pag-asa. At higit pa roon, muling nabuhay ang isang bagay na matagal na niyang nilimot, ang kanyang pananampalataya. Dahil kung tutuusin, hindi ito ang una niyang pagdaranas ng panganganak at hindi rin ito ang una niyang pagdanas ng sakit. Noong siya'y 17 anyos, nawalan siya ng anak dahil sa isang kondisyong tinatawag na Potter Syndrome, isang rare at malubhang komplikasyon na halos hindi nagbibigay ng tsansa sa sanggol na mabuhay. At mula noon, nadurog ang kanyang tiwala sa Diyos. Sa mga panahong yon, sinisi niya ang langit, gumuho ang kanyang paniniwala at sa mahabang panahon, tuluyan siyang lumayo sa pananampalataya.
Ngunit gaya ng maraming kwento ng tao, may mga sandali talaga sa buhay na ibinabalik tayo sa kung saan tayo nagsimula, kung saan tayo naniniwala, umaasa at nagdarasal. Para kay Amanda, ang muling paglapit sa Diyos ay nagsimula noong 2021. At ngayon, 2025, tila ba sinelyuhan ang relasyon nilang dalawa sa pamamagitan ng isang imahe, isang kamay sa ultrasound na para sa kanya ay walang iba kundi ang kamay ng Diyos. At ang mas nakakakilabot pa rito, sa kasunod na check-up, nawala ang problema sa puso ng sanggol. Ayon sa doktor, maayos na ang lahat. Wala nang dapat ikabahala. Para sa mga tao sa medisina, normal lang itong pagbabago. Para kay Amanda, isa itong himala. Hindi siya nagdalawang isip. Ipinost niya ang larawan sa social media. Agad itong kumalat. Libo-libo ang nagbahagi at milyon-milyon ang napaisip. Totoo nga ba ang Diyos? O tayo lang ba ang naghahanap ng kahulugan sa gitna ng ating takot? Ngayong nakita natin ang kwento ng ina, ang pananampalatayang kalakip nito, at ang emotional na bigat ng imahe, tanungin natin ang isa pang mahalagang aspeto. Ano naman ang sinasabi ng science o mga eksperto tungkol dito? Ayon sa mga eksperto sa obstetrics at ultrasound imaging, may paliwanag sa likod ng tinatawag na kamay ng Diyos na nakita sa ultrasound ni Amanda Foster. Pareidolia, ang laro ng ating utak. Ito ay isang phenomenon kung saan ang ating utak ay nagkakaroon ng tendency na maghanap ng pamilyar na hugis sa mga bagay na walang malinaw na pattern. Parang kapag tumitig ka sa ulap at biglang nakita mo ang mukha ng lolo mo, o kaya sa puno, bigla mong naisip, "Uy, parang mata ni Jesus to ah." Hindi ito kabaliwan. Sa katunayan, ito'y biological. Ganyan talaga magproseso ang utak natin. Naghahanap tayo ng koneksyon, ng kahulugan, ng pattern. Ang tawag dyan ay pattern recognition at ito'y bahagi ng evolution. Mas mabuti raw sa sinaunang panahon na magkamali kang makakita ng ahas kahit stick lang yon, kaysa hindi mo mapansin ang totoong panganib. Kaya kahit sa modernong teknolohiya ng ultrasound, isang grayscale image na puno ng shadow at reflection, hindi nakakapagtakang may mga taong nakakakita ng imahe ng kamay, mukha o kahit anino ng isang divine being. Paano ba gumagana ang ultrasound? Ang ultrasound ay hindi larawan ng aktwal na katawan, kundi echo ng sound waves. Gumagamit ito ng high-frequency sound upang mapagbuo ng image base sa kung paano bumabalik ang tunog sa katawan ng ina at ng fetus. Ang mga mas matigas na bahagi, gaya ng buto, ay nagre-reflect ng mas maraming tunog, kaya puti sa screen. Ang mga fluid, gaya ng amniotic sac, ay kadalasang itim. Lahat ng nasa gitna, muscle, tissue, ay nagiging iba't ibang shade ng gray. Pero dahil dynamic ito, may galaw ang bata, may galaw ang sinapupunan, may galaw din ang probe. Ang mga images ay madaling maapektuhan ng shadowing, overlapping, o artifact formation. Ibig sabihin, minsan ay may mga hugis kang makikita na hindi naman talaga nandun.
Maaaring ang kamay na nakita sa ultrasound ay isang bahagi lamang ng fetus. Halimbawa, ang braso ng bata mismo na sa anggulong yon ay tila nakapatong sa ulo, kaya't mistulang may humahawak. O maaaring refleksyon ito ng ibang bahagi ng katawan na pinalabo ng motion o posisyon. Pero mahalagang linawin natin, ang paliwanag ng science ay hindi otomatikong paninira sa pananampalataya. Hindi rin ito pang-aalipusta sa mga naniniwala sa milagro. Ang science ay nagbibigay ng lens kung paano gumagana ang ating katawan, ang ating teknolohiya at ang ating perception. Ngunit ang interpretasyon ng isang imahe ay nananatiling subjective. Ang isang doktor ay maaaring magsabing, "Ah, ito ay simpleng image artifact." Pero ang isang ina na nasa ilalim ng matinding emosyon na dating nawala ng anak na ngayon ay nagdadasal para sa kanyang panibagong supling. Para sa kanya, yun ay hindi basta imahe. Yun ay sagot. At sa puntong ito, hindi na lang usapin ng siyensya. Usapin na ito ng kahulugan. Kaya habang sinasabi ng science na ang kamay ng Diyos ay maaaring optical illusion lamang, ang karanasan ng isang ina ay nagsasabing, minsan hindi mo kailangan ng laboratorio para makaramdam ng milagro. Sa panahon ngayon ng AI, science at skepticism, mahalaga pa rin ang papel ng mga ganitong kwento. Hindi upang pagtawanan o itanggi, kundi upang alalahanin na ang tao ay hindi lang nabubuhay sa kaalaman. Nabubuhay din tayo sa pag-asa, sa panalangin at sa koneksyon sa mas mataas na layunin. Para kay Amanda, ang imahe ay hindi lamang larawan ng kanyang anak. Ito ay larawan ng kanyang pagsuko sa Diyos at ng kanyang pananalig na hindi siya nag-iisa. At ang isang imahe lang, gaya ng kamay ng Diyos sa ultrasound, ay maaaring magbukas ng mata ng marami. Hindi lang sa hiwaga ng siyensya, kundi sa lalim ng pananalig. Ikaw, naniniwala ka bang may mga himalang nangyayari pa rin sa panahon ngayon? O isa lang itong trick ng mata at isip? Kung may ganito ka ring karanasan o kwento ng panalangin na sinagot sa di inaasahang paraan, i-share mo sa comments. Gusto naming marinig yan. At kung gusto mo pa ng mga ganitong analysis, yung may halong misteryo, pananampalataya at siyensya, huwag kalimutang i-like ang video, i-subscribe ang channel at i-hit ang notification bell para sa susunod na kwento na baka muling magpatanong sa'yo, himala ba ito o hindi?